Nagtaka ako bakit sabi ko, bakit parang walang mga daga sa ano, kala ko nandoon lang. Hindi ko agad siya napansin. Dumungaw pa naman ako dun. Kaya pala wala na. Ang akala ko hose lang. Makita ko. Ayun oh. Dami niya nakain. Busog na naman siya. Buti hindi siya cobra. Kasi sumilip ako dyan eh. Dumungaw ako eh. So yan, dito ko linagay yung ibang mga daga eh. Ayan. Itong buntis. Buntis dito. Ewan ko kung ilan ang nakain yan. Busog na busog siya eh. Ang tawag dyan na sa ahas na yan ay ano, brown rat snake. Talagang daga ang kinakain yan. Ito lang kasi naman sarahan yan eh. Sa makakalusot talaga siya. Di nga lang siya makalabas kapag pagbusog na. Ayan. Huliin natin. Wait lang. Ano? Diba? Dami niya nakain. Busog na naman siya. Ano kahaba yan? Pipilipit ka lang.